Ang 8, tayo'y mag 8, 8, 8, 8, 8, 8.
Hello mga bata! Si Kuya Don uli ito. Bago tayo magsimula sa lesson natin ngayon, sana napanood nyo na ang video para sa panimula sa multiples at factors, pati na rin ang video tungkol sa factors. Ang mga link para dito ay nasa description. Ngayon, magbalik-aral muna tayo sa parts ng multiplication number sentence. Sa multiplication, ano ulit ang tawag sa sagot mo? Tama! Ang sagot mo sa multiplication ay tinatawag nating product. Ang mga number na pinag-multiply mo naman ang iyong mga factor. Ngayon, saan papasok ang multiples? Ganito lang yan. Ang mga multiple ng isang number ay anumang product na nakukuha mo sa pag-multiply ng number na iyon sa isa pang number. Para mas maunawaan natin ang multiples, ito ang isang halimbawa. Maghanap tayo ng mga multiple ng 5. Magsimula tayo sa 5 times 1. Ang 5 times 1 ay 5. Ibig sabihin nito, multiple ng 5 si 5. Ngayon naman, 5 times 2. Ang 5 times 2 ay 10. Ibig sabihin nito na multiple ng 5 si 10. Ituloy pa natin. Ang 5 times 3 ay 15. Multiple ng 5 si 15. Ang 5 times 4 ay 20. Multiple ng 5 si 20. Sa mga halimbawang ito, ang mga sagot mo ay mga multiple ni 5. Para mas mapadali ang pagkakaintindi sa multiples, balikan natin ang kahulugan ng multiplication. Ang multiplication ay ang paulit-ulit na pag-add ng number sa sarili nito. Ang mga sagot na nakukuha mo sa pag-add ng number sa sarili niya ay ang mga multiple ng number na iyon. Halimbawa, Mga multiple ng 6. 6. Multiple ni 6 si 6. Katumbas din nito ang 6 times 1.
Wow!
6 plus 6 equals 12. Multiple ni 6 si 12.
Wow!
Katumbas din nito ang 6 times 2.
Wow!
6 plus 6 plus 6 equals 18. Multiple ni 6 si 18. Katumbas din nito ang 6 times 3.
Wow!
6 plus 6 plus 6 plus 6 equals 24. Multiple ni 6 si 24. Katumbas din nito ang 6 times 4.
Wow!
Sa mga halimbawang iyon, nakita natin na mga multiple ni 6 ang 6, 12, 18, at 24. Kung ipagpapatuloy mo pa ang pag-add ng 6 sa sarili niya, mas maraming multiple ka pang makukuha. Ngayon naman, kapag tinanong ka kung ang number na ito ay multiple ng number na ito, paano mo malalaman kung oo ang isasagot mo?
Wow!
Halimbawa, ang 48 ba ay multiple ng 6? Simple lang yan. Mag-divide ka. Balikan natin ang mga parte ng division number sentence. Ang number na dinivide mo ay ang dividend. Ang pinang-divide mo naman ay ang divisor. Sa tanong na ito, ang tinatanong kung isa ba siyang multiple ang magiging dividend mo. Ang tinatanong naman na kung multiple niya ang dividend ang magiging divisor mo. Kapag wala kang remainder sa sagot mo, ibig sabihin nito na multiple nga ng divisor ang dividend mo. Mag-divide tayo. Ang tinanong kung siya ba ay isang multiple ay ang 48. Ito ang magiging dividend mo. Ang tinanong kung multiple ba siya ng 48 o ang dividend mo ay si 6. Siya ang magiging divisor mo. 48 divided by 6 equals 8. Ala kang remainder sa sagot mo. Kaya naman, masasabi mo na ang 48 ay multiple ng 6. Ngayon, itry nyo! Ang 27 ba ay multiple ng 3? Mag-divide ka.
Tingnan natin. May remainder ba tayo kapag dinivide natin si 27 kay 3? Wala! Kaya ang 27 ay multiple ng 3. E paano naman ito? Ang 45 ba ay multiple ng 7? Tingnan natin. May remainder ba tayo kapag dinivide natin si 45 kay 7? Meron. Kaya, ang 45 ay hindi multiple ng 7. Sa susunod na video, may tutuklasin tayong tool para mas mapadali ang paghahanap natin ng mga multiples at factors. Ito ay ang multiplication table. Pero hanggang dito muna tayo ngayon. Kita-kits mga bata, paalam muna!
1 equals 2. 2 plus 2 equals 4.